Bakit naman po gano'n yung ginawa niyo sa kapatid ko?
Opo.
Namatay lang ang magulang namin, ganito nang ginawa niyo sa amin. Hindi na nga kami makapunta dyan. Sinabihan niyo kami na puputulin niyo ang ulo namin, papatayin niyo kami. Paano kami pa makakapunta dyan sa sarili namin, lupa? Hindi rin po na nga kapatid ko eh! Mamatay ka na! Hayop ka!
Paano ninyo nalaman na itong bunso ninyo ay naging biktima?
Nanonood po kasi ako lagi ng Raffy Tulfo. Pagkatapos ko pong manood niyan, napansin ko po yung kapatid ko sa isang sulok na nagsasalita po siyang mag-isa at umiiyak.
Mm.
Kinabahan na po ako. Sabi ko, ano ba nangyayari sa'yo?
Mhm.
May problema ka ba? Sabihin mo, hindi naman kami nagkukulang sa'yo kahit na isang tuka lang tayo. Bakit ano ba? Sabihin mo, nag-aalala na ako sa'yo, sabi ko. Maya-maya po, lumakas po yung boses niya. Sabi niya, ate, nirape ako. Kailan pa? Sabi niya, ate, nung bata pa ako. Nung nasa Mindoro pa ako, nung hindi niyo pa ako nakukuha.
Mhm.
Sabi ng kapatid ko. Kaya po, nag-decide din po ako kinabukasan na pumunta po dito sa TV5 po para humingi po ng tulong.
Ilang taon daw siya nung nangyari ito?
8 years old daw po siya, ma'am.
Sino ang kasama niya doon sa Mindoro nung naiwan sila sa Mindoro?
Magulang ko lang po, yung magulang kong babae na may sakit po.
Buhay pa ba ang ama ninyo?
Wala na po kami mga magulang, patay na po lahat.
Wala na kayong mga magulang. Kailan mo siya kinuha?
2019 po.
Sino ang humalay?
Yung pong asawa po ng lola namin na pangalawa. Bali po yung lolo po namin una, patay na po. Bali ang pangalan po ng asawa ng pangalawa ng lola ko is Philip.
Ah, sandali ha. Saan na ba kayo lumapit bukod dito?
Una po, pumunta po kami sa Quezon City.
Mm-mm.
Tapos po, may tinawagan po kami pulis, pinasa po kami sa DSWD. Sabi po ng DSWD, yun daw pong kasong ito, sa Mindoro daw po kami pumunta. Sabi po naman namin, kaya po nga po kami lumalapit sa inyo dahil walang wala po kami.
Mm-mm.
Ngayon po, yung pagkasabi po sa amin na hindi na po kami matutulungan, dito na po kami pumunta sa TV5 po.
Manuel,
Yes, ma'am. Good afternoon po.
good afternoon.
Yes, ma'am.
Kayo ba ay may experience na na tumulong sa mga biktima ng panghahalay?
Yes, ma'am. Ang aming pong tanggapan, MSWDO po ay sadya pong nag-handle ng mga cases po na ganyan. We have registered social worker po for that particular case or cases.
Okay. Ano po ang gagawin natin? Kasi nandito po sila sa Maynila pero dyan po nangyari.
Actually, pwede naman po natin dito siya i-settle or dito po natin siya i-file yung case. Dahil ang pagkakaalam ko po, sa pagkakadinig ko po ay sila po ay lumapit sa DSWD. Tama po?
Mm-mm. Pwede naman na hindi dyan sa inyo, di ba?
Actually, ma'am, yes, ma'am. Pero kung ano po, kasi di ba, ma'am, taga rito nga, ma'am, yung perpetrator, kung maisisecure po nila, kasi dapat, ma'am, yung ating victim ay talagang hindi dapat makita o wala po <laughs> dapat dito sa ating perpetrator.
Mm-mm. Yes. Yes. Mm-mm.
So, nasa kanila po kung ifa-file po nila, kung saan po sila gusto nila mag-file. Pero sa amin, ma'am, kung dito po nila ifa-file yan, ay wala naman po problema. Katuwang po ang PNP Victoria, ay kami naman po ay ready din mag-assist lalo na po sa mga ganyang cases.
Ma'am Roda?
Good afternoon, ma'am. Thank you for calling po.
Ma'am Roda, narinig nyo, no, yung kaso natin ngayon, 15 years old.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Medyo nasaktan na naman ako.
Oo nga, eh, ano ito, Roda?
It's really heartbroken talaga pag ganyan po ang aking mga client.
Ano to, ha?
Talaga hindi ko po maiwasan na hindi umiyak.
Oo. At saka 8 years old lang siya, 8 to 9 years old.
Yes.
Depende pa sa recollection ng bata, ano?
Opo, opo.
Pero sinabi niya kasi nung nandyan pa siya.
Oo nga po.
Miss Roda, ano ang protocol sa ganito?
Nandyan po siya sa Manila. Kung natatakot po sila na mag-file dito sa Victoria, pero I can assurance naman po yung kaligtasan nila na pwede ko pong i-assurance yung hindi sila malalapitan o makita man ng suspect.
Mm-mm.
Talagang pinagbabawal po namin ng MS yun.
Mm-mm.
May paraan naman po kami ng MS para bata po yung maprotection na namin against the perpetrator.
Mm-mm.
Di pupunta po sila dito, i-accommodate ko po sila, ipapamedical ko, and then ipa-file namin yung case.
Okay.
Sad to say lang, madam, kasi po parang medyo matagal na po yung nangyari.
Mm-hmm.
Yun ho, madam, ang talagang hanggat maaari ayoko pong ang kaso ay natatago or matagal i-report kasi napakasakit para sa akin.
Yes.
Hindi ko mahuli ang suspect. Talagang nadudurog yung puso ko, ma'am.
Yes. Oo.
So medyo matagal na, ma'am. Regular filing po ang tawag natin dyan. Pero mahuhuli po natin yung tao. Hindi sigurado ko po na hindi po makakaligtas po yun sa batas.
Okay.
Ifo-file po natin yung kaso. Tutulungan ko po yung bata.
Okay. So,
And then may counseling po tayo para naawa po ko sa bata hanggang ngayon hindi siya makamove on.
yes. Yes.
May mga anak din akong babae. Pwede po namin siyang tulungan.
Oo.
Kung ma-assistihan po sila ng MS2 come here o kahit yung ibang gastusin, ako na po ang gagastos sa kanila, medical, anything o kahit saan mang gastusin namin sa pagpa-file, ako na po yung gagastos, ma-file lang po namin yung kaso.
Yes. Okay. Nako. Mm-mm. Yes. Ma'am Roda, isa po kayong hulog ng langit. Anghel po kayo, Ma'am Roda.
Yes, <laughs> ma'am. Ang hirap din po talaga.
Sana po lahat katulad ninyo. At this point, no, yan ang klase ng assurance na kailangan ng mga biktima natin, Shari.
Opo, ma'am.
Actually, napa-medical na po dito sa Crame si Nene.
Ay, okay po.
Pero yun, tama nga yung inilahad rin ano, ni Master Sergeant Roda na kung medyo matagal na kasi ang magiging ebidensya, documentation natin ito, medyo kailangan ng yung pagsusuri talaga. At nakita naman natin na si Ma'am Roda is well-versed at makakatulong.
Yes, ma'am.
Pero dito muna namin sila ipaprocess siguro, Ma'am Roda, kasi nandito sila. And I think more than anything, Shari, yung DSWD at saka yung psychosocial intervention ang mahalaga kasi kailangan niyang maalala lahat ito ulit.
Okay, ma'am. Okay po. Yes.
Kailangan niya mailahad yung salaysay niya, kailangan malinaw, maaalala niya ano yung circumstances, even to the last detail.
Yes, ma'am. Opo.
Tama ba ako, Ma'am Roda?
Yes, ma'am.
Yung itsura.
Yes, ma'am. Importante po yun yung every single day, hour, minute.
Yes.
Kailangan po yun, yung date and time.
Yes.
Kailangan po yun na maalala niya.
At hindi ito biro.
Exact para po mas matibay. It is an advocacy, my mission to help. Hindi po yung as a duty.
Yan.
Yun po ang para sa akin.
Thank you po. Thank you po.
Isang vocation. So kayo po dyan ni Sir Manuel Melo, <laughs> saludo po kami at maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Lolo Philip, alam niyo ba na nandito ngayon ang apu-apuhan ninyo at inirereklamo kayo?
Po.
Bakit naman po gano'n yung ginawa niyo sa kapatid ko?
Opo.
Eto po si Nene. Ne, sige, magsalita ka kay Lolo. Wag na si Nene, si ate na lang. Ate, anong...
Tinuring po namin kayo ng pangalawang ama na namin. Wala kaming mga magulang. Bakit ginanito niyo ang kapatid ko? Sa halip na kayo magkukuha sa amin, gagabay sa amin.
Alam niyo, wala akong ginagawang masama.
Inabuso niyo. Namatay lang ang magulang namin. Ganito nang ginawa niyo sa amin. Wala naman kayong gano'n awa sa amin. Hindi na nga kami makapunta dyan. Kami, sinabihan niyo kami na puputulin niyo ang ulo namin, papatayin niyo kami. Paano kami pa makakapunta dyan sa sarili namin, lupa? Nirip mo na nga kapatid ko eh! Mamatay ka na! Hayop ka!
Ikaw ba, Lolo Philip, ay nakatira sa bahay pa ninyo dyan? Kung saan itong lola nila, na talagang lola nila nakatira?
Nandito po kami.
Ilang taon na ba kayo, Lolo Philip?
Ako po ay 60 na po.
Yung kinakasama nyo, Lolo Philip, ilang taon na?
74 po.
Anong trabaho nyo, Lolo?
Pagpapanday.
Ang reklamo dito ay napakaseryoso. Pangahalay ang reklamo dito.
Ako po ay inosente pong tao, wala po akong ginagawang masama po diyan. Dahil itinuring ko po sila na mga anak.
Hindi ako... Tinuring mo kami mga anak? Pupunta ba kami dito kung wala kami ebidensya na ginahasa mo ang kapatid ko? Lalapit ba kami dito sa kay Raffy Tulfo? Kung wala kaming ebidensya?
Oh. Ganito. Okay, ganito.
Ha?
Ayaw na natin ng...
Sobra ka! Sinungaling ka!
Hello?
Yes po, sino po ito?
Sino po ito?
Kapatid po niya to.
Tignan mo yung ginawa ng asawa ng lola natin? Nirip niya ang kapatid natin? Sobra naman sila.
Sinong kapatid ito?
Kapatid po namin.
Kapatid mo. So alam na ni rin nila ang nangyari.
Ngayon lang po.
Okay.
Umuwi lang po talaga ako dito sa bahay para makausap ng aking kapatid.
Paano mo makakausap eh?
Okay. Hindi, si Nene ay hindi makapagsalita ngayon, ano?
Masyado yung ano na eh.
At mukhang kahit dun sa pag-uusap nila ng ate niya dito ay mahirap.
Ayun na nga po eh. Sana man lang po pinag-usapan man lang namin mga magkakapatid. Kaso bakit po ganyan?
Paano pa pag-uusapan kung ganito na nangyari? Wala na tayong magulang. Ako nang tumatayo.
Ate,
Ako na nga nang tumatayong magulang natin. Wala na tayong magulang. Bakit kailangan pang pag-usapan kung sinabi ng kapatid natin, nirip siya ni Tatay Philip? Kailangan pa ba natin pag-usapan yan? Ha?
ate, ang hirap, ang hirap kasi sa
<laughs> Ayaw niyo maniwala. Hindi kami pupunta dito kung wala kami katibayan.
Ate, hindi kami naniniwala. Ang hirap lang tanggapin.
<laughs> Oh, ngayon alam nyo na. Oh, may katibayan kami. Sabihin mo dyan kay Tatay Philip, yung pagbabanta niya sa amin, papatay niya kami.
Ang hirap lang kasi, ate, ang hirap.
Oh.
Ang hirap lang, ate, ang hirap.
<laughs> Mas mahirap talaga.
Bakit? Bakit kung kailan? Ate, sa sobrang sama ng loob, siyempre nabigla din.
Okay.
Na, sana man lang napag-usapan ng maayos, hindi umabot sa ganito, di ba?
Dr. Camille, good afternoon.
Hi. Good afternoon.
Ano po ba ang maganda na magiging way forward natin dito?
Yung nangyaring insidente, sabihin natin matagal na, pero kasi talagang ito makakaapekto lalo pa at ang personality ng isang tao ay talagang binubuo pagdating ng 18 years old. So yung mga ganitong unresolved conflicts, pag dumating talaga sa panahon na talagang kaya na niyang ilahad, ang tendency talaga, it can lead to a possible depression.
Okay.
Kaya siguro talagang nahihirapan din siyang magsalita.
Okay.
Siguro pagdating, sana no, makarating sila dito, okay, tutulungan natin sila.
Okay. Yes.
Ang gagawin natin, i-assess namin. Ngayon, kung talagang kinakailangan na sila ay sabihin natin, kailangan ng psychiatrist para matugunan yung talagang trauma at yung depression na nararamdaman ni Nene, gagawin natin at i-refer din natin sila para sa ganun maiayos yung proseso na talaga kahit papaano ay makita talaga kung ano yung naging epekto dito sa kanya.
Yes. Mm-mm. Mm-mm. Yes.
Dahil kahit matagal na pong nangyari yan, malaki pa rin ang magiging epekto nito sa kanya.
Lahat po ito, kung ano man ang magiging kahihinatnan ng kaso, even yung pagpapaproseso nito, ay nakasalalay din sa magiging documentary and yung kung paano niya mailalahad, ano, yung salaysay niya.
Oo, actually, kailangan magawa ng paraan na kahit nasabihin mo na dahil kasi nasa age of reasoning siya, na may kakayahan siya para makapagsalita, siguro kailangan magawa ng paraan din na si Nene ay talagang ma-diffuse yung kanyang nararamdaman na trauma para yung pagsasalita niya sa korte, makikita natin kung how coherent at the same time, yung hindi siya makukonfuse sa pagsasalita niya.
Mm-mm. Yes. Yes. Yes.
Yun yung talagang siguro dapat natin maiayos.
Oo.
And then, kinakailangan siguro na follow-up session, why not prior to the possible hearing? Malaki siguro ang maitutulong niya kung talaga makikipag Ano talagang yung makikipag-cooperate din siya na maging maayos siya. Kasi unang-una, no, oo, nakakabigla ito para sa buong pamilya, pero ang support na ibibigay ng pamilya, napakalaki rin.
Yes.
Para sa ganun, eh talagang maiayos din si Nene.
Yes.
Sige, sige, sige.
Maraming maraming salamat po, Dr. Camille Garcia sa Clinic of the Holy Spirit.
Antayin niyo po, tatawagan po kayo ng aming reporter agad-agad. Schedule po natin para masamahan po kayo kay Dr. Camille and at the same time makapagsampa po tayo ng kaso laban po kay Philip. Sige po ma'am, kausapin po namin kayo ma'am, ha?
Okay.
Salamat po.